Nakapag-try na ba kayo mag-ulam ng ganito, mga katrops? Ginadgad na papaya nga pala ito, tapos inadobo ko lang. Tsaka para nga mas sumarap, nilagyan ko nga pala ito ng oyster sauce. At ayan, tignan nyo naman yan sa itsura pa lang, ay nako talaga naman. Ako na nagsasabi, mga katrops, itry nyo dahil talaga namang napakasarap. At para maiba naman ang ginagawa nyong luto sa papaya, meron nga rin pala ako ditong pinritong isda. Hindi ko lang alam kung anong klaseng isda ito, mga katrops. Baka naman pa-comment naman dyan sa baba kung anong klaseng isda ito.
Tara, mga katrops, kain tayo. Meron tayo ditong piniritong isda na naman, walang katapusang isda. Tapos yung inadobo nating papaya. Sarap to. Ang init. Sarap. Ang init ah. Nagpapawisan ako. Hanggang dito na lang, mga katrops. Huwag niyo pala kalimutang mag-like and share. Salamat.